T V J, malaya nang gamitin ang trademark na Eat Bulaga. Aminado ang dating senador at isa sa miyembro ng T V J na si Tito Sotto, na ang pagkapanalo ng trademark ng Eat Bulaga ay isang magandang regalo sa Pasko para sa kanila. Ipinahayag niya ang kanyang kagalakan na kinilala ng gobyerno na sa kanila ang Eat Bulaga. Definitely it's a Christmas gift. We're so happy about it being officially recognized by the government, not just by the people, but by law, official recognized ng batas. So talagang parang early Christmas gift, saad ni Tito Senador. Gayunpaman, hindi pa nila napag-uusapan ang kanilang mga plano sa hinaharap, o kung kailan nila ito balak gamitin muli. Perhaps, after the presscon or after the day we'll discuss the other legal matters on our own, kung ano ang plano namin doon sa aming pangalan, pagpapatuloy ni Tito. Chika pa niya, alam na rin naman ng mga dabarkads na sa kanila talaga ang Eat Bulaga. Ang biro ko nga doon sa mga kausap namin noon sa korte, sabi ko, ang alam ng tao, T V J is Eat Bulaga. Eat Bulaga is T V J. Kayo lang ang hindi nakakaalam, pagbabahagi pa ni Tito Senador. Say naman ni Joey, kahit paanong itawag sa kanila, mapa E A T o Eat Bulaga, ay okay lang sa kanya. Natatawa kami, hindi kami nagagalit. Hindi katulad sa kabila, papagalitan. Kahit matatandaan binabastos nila, kami hindi eh, sasabihin lang namin, ok lang yun. Kami rin naman yun, totoo naman. Kaya kahit E, okay lang kami. Kahit A, okay lang. Kahit T, okay lang. Kami pa rin yun, segunda ni Joey sa pahayag ni Tito Senador. Pagsisiwalat ng kanilang abogado na si Attorney Enrique Buco de la Cruz, napabalitang ipinaalam nito sa kanilang kliyente, na maaaring gamitin ang Eat Bulaga bilang pamagat ng palabas. Ang opinyon talaga ng Divina Law, pwede nang gamitin kahit noon pa, even before the decision came out dahil nga yung rehistro nila, hindi para sa entertainment. Ang rehistro nila ay para sa merchandise gaya ng sinabi ni Tito Senador, lahad ng abogado. Gayunpaman, nagpasya na lamang ang T V J na sundin ang pamamaraan upang matiyak na ang lahat ay natuloy ayon sa plano. Dagdag pa ni at ni Buco, sila ang pumili eh, si T V J ang nagparaya at sinabing ayaw namin ng gulo. Tutal may proseso, sundan natin ang proseso. Nirespeto nila. Ngayong lumabas na at sinasabi mismo ng gobyerno na ang talagang may-ari ang may karapatan sa title na Eat Bulaga o E B ay ang T V J, ay dapat sila naman ang rumespeto para isa lang ang gagamit. Kung ang tanong say kailan pwedeng gamitin, anytime. Say naman ni Vic Sotto, siguro pag tumigil na yung gumagamit na iba at nagpakita ng respeto, yun na siguro ang tamang panahon na gamitin. Dagdag pa niya, pagka nagpakita na sila ng respeto at tigilan na nila ang panggagamit ng hindi na sa kanila. E mas masaya at siguradong hindi lang Merry Christmas kundi Happy New Year talaga.
Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.